Natin po siya ng safe ah, sa Singapore, Panginoon. Simula sa dito sa pag-alis namin, sa hanggang sa eroplano, Panginoon. Ikaw po ang patuloy na mag-ingat sa kanya. Lord, ah, pagalingin mo po ang kanyang sipon at po siya, Panginoon. Salamat, Lord, sa lahat-lahat, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hello, welcome to the vlog.
Hello! Welcome to our channel.
Welcome to the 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 Tito the Tito Doh
O, bakit magba-vlog?
No, five,
channel.
O, kung hindi pa kayo nakasubscribe.
Kung hindi pa kayo na-subscribe, subscribe now!
now,
Okay.
And
five,
So, isabihin mo sa kanila bakit tayo magba-vlog. Dali.
because my tita's go because my tita's going home
Lakasan mo.
um,
Two.
to Singapore.
Two. Laka, ah.
To Singapore.
Hindi nga mag-vlog.
four, four,
To Singapore. To Singapore.
Okay. So, anong gagawin? Saan tayo pupunta? Sa Singapore ba tayo pupunta o ano?
Cebu.
Saan?
Cebu Pac.
Cebu Pac. <laughs> Hindi naman siya nag-Cebu Pac.
ba, Bobad, Bolam, Airport,
Hindi ko alam. Airport. Clark Airport.
Pupunta tayo ng airport para
airport,
Clark Airport.
ihatid.
airport,
Clark Airport.
airport,
Okay, so sino-sino yung kasama natin?
China,
Ay, sana. Sino pa?
Si Mamu, si...
Lolo.
Si Lolo.
Lolo, Lolo, we,
Sino pa yung nandun sa kanila? Si uh, Tita Sarah. Sarah Balabagan. Oh.
Bye.
Oh, nasa harap.
Si Daddy. At si Ti
Tapos,
Ah, Kim daw eh.
at si Tita Ganda.
Da, one, da,
The number one tita.
yes.
one, two, Papa, three,
So, si Tita ang number one tita. Sino ang uh, number two mo sa mga listahan?
This.
So, ano nangyari kay Tito Rere?
Naging number two.
Patay ka ngayon, napapanood niya to.
Hindi ko alam! Sige, Tito.
Teka, pa-connect daw si Tita.
Hindi ko... Number... Hi na!
Ay, nako. Kanta ni Ay na yun eh.
At ang hirap ang magpa...
three, pa, pa,
Si Ay na naman.
Makaka-copyright yung vlog ko pag kinamanta ka.
Ha?
Makaka-copyright, hindi magsasweldo.
Bakit? Tell me why.
Ba't ganyan yung mata mo, B?
May kumagat.
Sino kumag...
Kuto.
Kuto.
Kuto ng aso na malaki.
and two.
Baka nabunutan ng yan.
Mamaya na tayo mag-vlog. Makaka-copyright tayo.
Wow, wow.
Ayusin mo mo. Nakita ka ni mama mo niyan eh. Dali. Ito na, ayusin mo buhok mo.
Mama, pwede tanggalin ko na lang.
Ha?
Tumingin muna dito. Ano yan?
Pero ka din pag
Iyak, ay umiiyak na.
Yes.
Baliw.
Pero in-inform niya ako kanina. In-inform niya ako kanina.
Ano?
Kapag ka malapit na akong umiyak, kakantahin mo na yung At Ang Hirap ah. <laughs> Sabi, planado yan. Sabihan mo na ako pag kakantahin ko na ha. At ang hirap
Higa. Mm. Mm.
magpapanggap
At ang hirap din pag-isip mong bukas wala na si tita.
ako.
Di ba, nasa Ilocos ka naman.
Ayoko nga sa Ilocos. Yun yung ayaw ko.
Oo.
Anay muna. Mamaya ka na.
Oo. Oo.
Bye!
Ayaw mo na yan.
Kakanta na ba ako? Ayan na yung signal. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako? Hindi, request ni ate yun. Request ni ate yun. Kakanta daw si Tito. Ito naman.
Hirap mo sa banding.
<laughs> Ang hirap mo kabanding eh.
Ayan na, umiiyak na oh.
Ano yan? Plano yan. Sumali ka na. Dali.
Yung alin?
At ang hirap. <laughs> Pangit ka banding nito eh.
Hindi naman inaano si ate. Hindi naman binubuli eh.
Magpapanggap pa. Inutusan ako ni Ate ay ni Ate Luis.
Hindi binubuli si ate. Hindi binubuli.
Inutusan ako ni Ate Luis na kumanta.
Hindi binubuli si ate.
Ang hirap nitong maging artista eh. Ayan. <laughs> Hindi tuloy maiyak-iyak, natatawa tuloy.
Bakit sa point lumabas yung luha?
Mm, ang hirap, magpapanggap ba ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo. Ah, yeah. <laughs>
Sino ba yung papasok na si tita mo? Abay na.
Sabi mo, no! No! Walang aalis! Yan sabihin mo. <laughs> Di mo alam kung totoo yun na yung kadramahan dito.
Babay na lang. Ay, baka malate yan.
Hello? Ayan na. Ayan na, tunay na.
Andun yung food sa car.
At ang hirap.
Ganito, ganito. May food sa car.
Oh, mayroon tayo
Ganito yung food sa
<laughs>
bye-bye na.
car.
Yan lang pala ang ano mo.
Hindi tita.
Ikaw talaga.
Gutom, gutom, sabi niya.
Ikaw talaga. Akala ko naiiyak.
Nasobra, nasobra ka sa training.
Akala ko naiiyak ka dahil aalis si tita mo.
Dali, kiss mo na tita. Kiss mo na.
Yes, ayan na oh. Ah.
Tara, tara, tara na. Umiyak. Hindi ka ba?
At ang hirap magpapanggap. <laughs> Inaano yung puwet. <laughs> Hindi, wag mo masyado ano yun si ate mo, hindi makaporma sa pagdadrama eh. Hindi matuloy-tuloy yung drama si Aina, ano eh.
Hanapin ko pa sa news.
Hanapin pa niya ng sasakyan niya.
Bye-bye.
Sige na, ito na si Tito doon sa ano.
Bye-bye, tita. Bye, Kim. Yes.
No.
Bye. Ay, mag-picture tayo. Dali, dali, dali.
Tama na, wala tayong pang, wala tayong pamhunas ng luha mo.
Nasobrahan naman yung ano natin, plano. <laughs>
Oh, dali na, picture na, picture na. Oh. Oh, siya ay na pa. Dali, ay na, ay na, dali.
Ayan na. Oo, ano eh. Sama ba ako? Tingin na sa camera dali.
Mm,
Bye-bye na.
Bye-bye na.
Bye-bye na
Oo.
Oh, tama na.
daw. Bye-bye na daw. Thank you.
Tama na. Malilate na yan si tita. Oh, maghanap tayo ng airplane niya.
Ayan na, nag-announce na. Ay, nakaalis na yung eroplano. Kakaiyak. Hindi na tuloy matutuloy.
Ingat ka, Neng. Love you, tita.
Mhm. <laughs>
Tita lang pa sa baby. Ilang buwan na lang bibilangin mo, oh. November na.
Bilangin nga natin.
Ang tagal pa.
July, August, September, October. Five months na lang, oh. O four months na nga lang, oh.
Yung tita ba ang hinabol mo yung ano, retrieval? Ha? Yung tita retrieval?
Wow, may pagpadjak pa. Paano ulit ba yung padjak? Para makunin sa video. Ba yung padjak ulit. Ay, akala ko ba drama lang to? Akala ko for, for the vlog to.
Totoo pala yun, eh.
<laughs> Hala, usapan natin for the vlog lang yung iyak eh. <laughs>